Sayang akong electronics kung dili na siya motingog. Kailangan motingog siya. Okay na. Ang isa ni tingog na.
The Bluetooth device is ready to pair.
Tingog ang isa. Kanina lang isa. Mga bugto-bugto mo gud siya. So, shucks. Ito siya ito. So, ito to siya. Wala na ko. Meron ba ko isa? Wait lang. Kani akong gamit. Akong i-ano kung okay ba siya. Daghan ko ano diri eh. Kay ano mo siya daot na siya. So atong ilisan. Ilisan na to siya. So kani siya is ilisan na to siya bayot. Yellow lang gyapon atong kuan. So atong i-try. Maigo ba siya? So maigo siya. So ilisan na nato siya kay ano na iyahang wire. So ato siyang mm. So wait lang. Tanaw to kung pareha ba. Pareha ba? So naa siya black and yellow. Like ano, pareha sila. So <clears throat> dayon kani siya ato siyang putlan. Ah, putlan putlan. <laughs> Panita na to. So actually te ah ay putik. Akong course is T L E. Bachelor of Secondary Education, major in T L E. So sa among major, daghan mig major sa T L E. So sayang akong major kung dili ko ni mapatingog kani siya nga speaker. No need na ko mag ano mag magpatulid, magpatulid at pagpatulid ano. Okay. No need na ko magpatulid-tulid. Sayang na to.
Ayan. Kaya ni siya bayot. Dali lang. Basic lang kay sa electrical. Mga inana. Diba? Panit-panit lang. Tapos, kung ano, ang principle sa wire, pareha dapat color. Dobi kay black, black and white, tapos black and one. So, kung unsa tong light, mo to imo i-partner. Kung unsa tong pinaka-dark, mo to imo i-partner dito sa pikas, diba? Ano na siya. In case of dili sila pareha og kuan. Then, um, saan naman ni akong kuko in town eh? So, isang to siya kay. So, i ano na to si yellow sa white kay pareha man sila light color. Diba? Pareha sila light color. So, wait. Dali lang siya actually. Wala ko electrical tape. So, siya ano. Tapos si dark color, ay, tapuan. Si dark color, dinhi sila sa white, sa black. Pareha man sila black. So, automatic na siya. Pareha sila black. So, kailangan motingog siya. Hindi siya motingog. Impas lang din. Impas ito, ano, hindi siya motingog. Dugay na kani siya nga speaker actually. Year two thousand sixteen pa ni siya. So, isa ni tingog na. Kung ano-ano eh. Ano ang isa. Hindi sila magdikit. So, kailangan mo tingog ha.
The Bluetooth device is ready to pair.
At siya ni tingog. So, hindi siya tingog.
The Bluetooth device.
Hindi siya mo tingog. Hindi siya mo tingog. Iyot, hindi siya tingog.
The Bluetooth device is ready to pair.
So, na siya something problem. Hindi siya motingog. Hindi siya motingog.
Yatch. Oh. Nakuha siya yun. Mabali man. Nakuha siya.
The Bluetooth. The Bluetooth. The Bluetooth.
Siya ito. Ah, basin. Ah, siya may problema. Siya may problema talaga. Hmm, siya ay gali. Ano man siya?
The Bluetooth device.
Kani siya may problema.
The Bluetooth device is ready to pair.
Siya may problema bayot. Wala.